Ikapitumput pitong Kabanata. Ako'y dadaing ng aking tinig sa Diyos, sa Diyos ng aking tinig, at kanyang didinggin ako. Sa kaarawan ng aking kabagabagan ay hinahanap ko ang Panginoon. Ang kamay ko'y nakaunat sa gabi at hindi nangangalay. Tumatangging maaliw ang kaluluwa ko. Naaalaala ko ang Diyos, at ako'y nababalisa. Ako'y nagdaramdam at ang diwa ko'y nanglulupaypay. Iyong pinupuyat ang mga mata ko. Ako'y totoong nababagabag na hindi ako makapagsalita. Aking ginunita ang mga araw ng una, ang mga taon ng dating mga panahon. Aking inaalaala ang awit ko sa gabi. Sumasangguni ako sa aking sariling puso, at ang diwa ko'y masikap na nagsiyasat. Magtatakwil ba ang Panginoon magpakailanman? At hindi na baga siya lilingap pa? Ang kanya bang kagandahang loob ay lubos na nawala magpakailanman? Natapos na bang walang hanggan ang kanyang pangako? Nakalimot na ba ang Diyos na magmaawain? Kanya bang tinakpan ng kagalitan ang kanyang malumanay na mga kaawaan? At aking sinabi, ito ang sakit ko, ngunit aalalahanin ko ang mga taon ng kanan ng kataas-taasan. Babanggitin ko ang mga gawa ng Panginoon, sapagkat aalalahanin ko ang mga kabagabagan mo ng una. Bubulayin ko ang lahat ng iyong gawa, at magmumuni tungkol sa iyong mga gawa. Ang iyong daan, O Diyos, ay nasa santuario. Sino ang dakilang Diyos na gaya ng Diyos? Ikaw ay Diyos na gumagawa ng mga kagilagilalas. Iyong ipinakilala ang kalakasan mo sa gitna ng mga tao. Iyong tinubos ng kamay mo ang iyong bayan, ang mga anak ng Jacob at ng Jose. Nakita ka ng tubig, O Diyos, nakita ka ng tubig, sila'y nangatakot. Ang mga kalaliman din naman ay nanginig. Ang mga alapaap ay nangaglagpak ng tubig. Ang langit ay humugong, ang mga pana mo naman ay nagsihilagpos. Ang tinig ng iyong kulog ay nasa ipo-ipo. Tinanglawan ng mga kidlat ang sanglibutan. Ang lupa ay nayanig at umuga. Ang daan mo'y nasa dagat, at ang mga landas mo'y nasa malalawak na tubig, at ang bakas mo'y hindi nakilala. Iyong pinapatnubayan ang iyong bayan na parang kawan, sa pamamagitan ng kamay ni Moises at ni Aaron.